epp4 quarter3 week 1. Pagbabagong pisikal sa sarili. Mga kagamitan sa pangangalaga ng sarili. Matatag Curriculum, Bansang Makabata, Batang Makabansa, with me, Teacher KMT. Magandang araw mga bata! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa pagbabagong pisikal sa sarili, mga kagamitan sa pangangalaga ng sarili. Narito ang mga pwedeng maging mga kasanayan at layunin. Una, natutukoy ang mga pagbabagong pisikal sa sarili. Pangalawa, naisasagawa ang mga paraan sa pag-aayos at pangangalaga ng sarili. Maraming pagbabago ang kakaharapin mo. May pagbabagong pisikal na magdudulot ng hamon sa iyo. Kaugnay ng mga pagbabagong magaganap sa iyong pagkatao, ang pangangalagang dapat mong makamit. Kasabay nito ang mga tungkuling dapat gampanan sa sarili at pantahanan. Maaari niyo bang sagutin? Ano-ano ang mga bahagi ng katawan na natukoy ninyong may pagbabago ngayong kayo ay nasa ika-4 na baitang? Ano-anong mga pagbabago ang mga ito? Bakit kailangang matukoy ang mga pagbabagong ito sa pagdadalaga at pagbibinata? Bokabularyo. Pagtapatin ang mga salita sa hanay A sa kanilang mga kahulugan sa hanay B sa pamamagitan ng pagkonekta ng mga letra. Para sa hanay A, ang una ay Adam's apple o gulong-gulungan. Alin ang kaniyang katapat?
Tama! Ito ay matatagpuan sa bandang ibaba ng leeg ng mga kalalakihan na nagiging sanhi ng pagbaba o paglaki ng kanilang boses o sa lalagukan. Pangalawa, pisikal na katangian. Alin ang kaniyang katapat? Tama! Ito ay tumutukoy sa panlabas na anyo ng isang tao. Ikatlo, regla. Alin ang kaniyang katapat? Tama! Ito ay normal na paglabas ng dugo mula sa ari ng babae na nangyayari bilang bahagi ng kanyang buwanang cycle. Tinatawag din itong period, buwanang dalaw. At ang panghuli, puberty o adolescent stage. Alin ang kaniyang katapat? Tama! Ang yugto ng buhay ng isang nagdadalaga at nagbibinata sa gulang na 10 hanggang 16. Unang aralin, mga pagbabagong pisikal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Paggamit ng Venn diagram. Gagabayin ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Subukan mo! Ano ang pagdadalaga at pagbibinata o puberty stage? Ano-ano ang mga pagbabagong pisikal na nangyayari sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata? Bakit kailangan malaman ang mga pagbabagong pisikal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata?
Ang pagdadalaga at pagbibinata ay isang pinakamasaya ngunit sa iba ay nakakabahala na pangyayari sa buhay ng bawat tao. Nangyayari ang mga pagbabago sa katawan ng isang tao sa pagitan ng 10 hanggang 16 na taong gulang. May mga pagbabagong nagaganap sa isang bata sa panahon ng puberty stage. Ito ay sanhi ng kaniyang pituitary gland na naghuhudyat sa ibang bahagi ng katawan na may kinalaman sa kasarian. Ang glandulang ito o pituitary gland ay tumutulong sa paglaki ng katawan at pag-unlad ng kaisipan. Mga pagbabagong pisikal sa lalaki. Una, pagsulong ng taas at bigat. Pangalawa, paglapad ng balikat at dibdib. Pangatlo, paglitaw ng gulong-gulungan o Adam's apple. Pang-apat, paglaki ng mga kalamnan sa braso at binti. Panglima, pagbabago ng timbre ng boses. Pang-anim, pagkakaroon ng mga balahibo. Pang-pito, pagtubo ng bigote o balbas. At pangwalo, pagtubo ng pimple o acne. Tukuyin naman natin ang mga pagbabagong pisikal sa babae. Una, pagsulong ng taas at bigat. Pangalawa, paglapad ng balakang. Pangatlo, pagkakaroon ng korte ng katawan. Pang-apat, pagkakaroon ng mga balahibo. Panglima, paglaki ng dibdib. Pang-anim, pag-umpisa ng regla. At pangpito, pagtubo ng pimple o acne. Pagsulong ng taas at bigat. Tumataas at lumalaki ang katawan ng mga kabataan ng mabilis kapag sila ay dumadaan sa yugto ng puberty. Pagbabago ng boses. Karaniwang mas lumalalim ang boses ng mga lalaki habang sila ay nagbibinata at maaaring magkaroon ng pagbabago sa tono ng boses ng mga babae, ngunit hindi ito ganun katindi tulad ng mga lalaki.
Pagtubo ng pimples o acne. Ang pagbabago sa hormonal na sistema ng katawan ay maaaring magdulot ng pag-usbong ng pimples o acne na karaniwang kinakaharap ng mga kabataan sa panahon ng pagbibinata o pagdadalaga. Paglalapat at pag-uugnay. Gagabayan ka ng iyong guro sa gawaing ito. Pangalawang aralin, mga kagamitan at consumables at gamit nito sa pangangalaga ng sarili. Gawin natin! Lalagyan ng isang check ang row kung ang nabanggit na kagamitan ay pansarili lamang at dalawang check kung maaaring gamitin ng iba pang kasapi ng pamilya. Para sa unang kagamitan, sepilyo. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili. Pangalawa, bimpo. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili. Pangatlo, suklay. Ito ba ay pansarili o pwede ring pampamilya? Tama, ito ay pansarili at pwedeng pampamilya. Pang-apat, nail cutter. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili at pwedeng pampamilya. Panglima, sabon. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili at pwedeng pampamilya. Pang-anim, shampoo. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili at pwedeng pampamilya. Pangpito, hairbrush. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili at pampamilya. Pangwalo, toothpaste. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya?
Tama, ito ay pansarili at pwedeng pampamilya. Pangsyam, mouthwash. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili at pwedeng pampamilya. At ang pangsampu, tuwalya. Ito ba ay pansarili o pwedeng pampamilya? Tama, ito ay pansarili. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang unang kagamitan para sa katawan. Titik A, sabong pampaligo. Inaalis nito ang dumi at libag sa katawan. Nagbibigay din ito ng mabango at malinis na amoy sa katawan. Banlawang mabuti bago ilagay sa habonera. Tiyaking ito ay tuyo bago itago. Mas maganda kung ang habonera ay may takip upang kahit papaano maiiwasan na ito ay gapangan ng ipis. Para sa titik B, bimpo. Ginagamit itong pagkuskos sa buong katawan upang maalis ang nakadikit na dumi at libag sa balat. Titik C, tuwalya. Ginagamit itong pantuyo ng katawan pagkatapos maligo. Pangalawa, kagamitan para sa buhok. Titik A, shampoo. Inaalis nito ang mga nakakapit na dumi at alikabok sa ating buhok. Nagbibigay din ito ng kaaya-ayang amoy at kinang sa buhok. Titik B, suklay o hairbrush. Inaayos nito ang buhok at tinatanggal ang gusot ng buhok. Pangatlo, kagamitan para sa bibig at ngipin. Titik A, sepilyo. Ginagamit ito upang tanggalin ang mga pagkaing dumikit o sumingit sa pagitan ng mga ngipin. Titik B, toothpaste. Pinipigil nito ang pagdami ng mikrobyo sa loob ng bibig. Karamihan sa mga toothpaste ay may fluoride na nagpapatibay ng mga ngipin. Titik C, mouthwash. Tumutulong ito sa pagpuksa sa mikrobyong namamahay sa loob ng bibig na nagiging sanhi ng di kanais-nais na amoy ng hininga. Pinanatili rin nito ang mabangong hininga. Titik D, dental floss. Pangtanggal sa pagkaing naiwan sa pagitan ng mga ngipin.
Ikaapat, kagamitan para sa kuko. Titik A, nail cutter. Ginagamit itong pamputol ng kuko sa kamay at paa. Mas malaking nail cutter ang ginagamit para sa kuko sa paa. Titik B, nail file o panliha. Ginagamit ito upang pantayin ang kuko. Kumpletuhin ang pangungusap. Para maisakatuparan ang gawain, kayo ay kukuha ng kapareha. Ang isa sa inyo ay manguna sa pagkumpleto ng pangungusap at susunod ang kapareha. Ngayon ay subukan nating sagutin. Ang isang halimbawa ng kagamitan na gamit sa pangangalaga ng sarili ay tama, sepilyo. Ito ay ginagamit upang mahusay, upang tanggalin ang mga pagkain dumikit o sumingit sa pagitan ng mga ngipin. Pagtataya. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat sa patlang kung ito ay tama o mali. Para sa unang bilang, mas mahalagang maglaro at manood ng telebisyon kaysa matulog. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ito ay mali. Pangalawa, ang batang malusog ay dapat kumain ng 5 beses sa isang araw. Ito ba ay tama o mali? Mahusay! Ito ay mali. Pangatlo, mabuti sa ating katawan ang pagkain ng madahon at maberdeng gulay. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ito ay tama. Pang-apat, ang batang kulang sa tulog ay masaya at masigla. Ito ba ay tama o mali? Napakagaling! Ito ay mali. At panglima, mahalaga ang pagkakaroon ng regular na schedule sa pang-ehersisyo. Ito ba ay tama o mali? Mahusay! Ito ay tama. Mahusay mga bata! Ano ang mga natutuhan mo sa araw na ito?
Ngayong araw na ito, natutuhan ko ang tungkol sa pagdadalaga at pagbibinata. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay isa sa pinakamasaya ngunit sa iba ay nakakababahala na pangyayari sa buhay ng bawat tao. Nangyayari ang mga pagbabago sa katawan ng isang tao sa pagitan ng 10 hanggang 16 na taong gulang. Mga pagbabagong pisikal sa lalaki. Una, pagsulong ng taas at bigat. Pangalawa, paglapad ng balikat at dibdib. Pangatlo, paglitaw ng gulong-gulungan o Adam's apple. Pang-apat, paglaki ng mga kalamnan sa braso at binti. Panglima, pagbabago ng timbre ng boses. Pang-anim, pagkakaroon ng mga balahibo. Pangpito, pagtubo ng bigote o balbas. Pangwalo, pagtubo ng pimple o acne. Para sa mga pagbabagong pisikal sa babae. Una, pagsulong ng taas at bigat. Pangalawa, paglapad ng balakang. Pangatlo, pagkakaroon ng korte ng katawan. Pang-apat, pagkakaroon ng mga balahibo. Panglima, paglaki ng dibdib. Pang-anim, pag-umpisa ng regla. At pangpito, pagtubo ng pimple o acne. Narito naman ang mga gamit sa pangangalaga ng sarili. Una, sepilyo. Pangalawa, bimpo. Pangatlo, suklay. Pang-apat, nail cutter. Panglima, sabon. Pang-anim, shampoo. Pang-pito, hairbrush. Pang-walo, toothpaste. Pang-siyam, mouthwash. At ang pang-sampu ay tuwalya. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata! Sana ay may natutuhan kayo. Huwag ninyong kalimutang pindutin ang like, share, at subscribe.